Ma, pa, sana ilabas niyo po yung katotohanan. Huwag po, kasi, huwag po kayong matakot na matiwalag dahil yun po ang panakot nila eh. Kung matiwalag kayo. Hmm. Kilala niyo yung mag-asawa. Kilala niyo si Kajinki, kilala niyo si Calwell. Hindi totoong hinarang ako ni Calwell. Mga security yung humarang sa inyo. Security ng Supreme Court, Supreme Affairs. Sana huwag kayong matakot na sabihin yung totoo. Dahil bumisita pa nga si Papa nung July twenty-nine. Pinapauwi ako, gustong isama pauwi, pero hindi ako pinayagan ni Ka Codera, ni Carolan Esguerra. Pinagpaalam pa po ako ni Ka Jinky sa kanila, pero hindi po sila pumayag na iuwi ako. Kaya walang katotohanan na hindi nila ako pinapayagan umuwi dahil nung mga araw po noon, nung hindi pa po bumibisita papa ko, sinasabihan na po ako ni Ka Jinky, ano Abi, uwi ka na ba? Anytime daw po pwede akong umuwi, sabi ni Ka Jinky, pero hindi ko po kayang iwan si Ka Jinky. Dahil nararamdaman ko po may mangyayaring hindi maganda sa akin o sa kay Ka Jinky. Kaya hindi po ako, hindi ko po sinunod na uuwi ako. Natili, nanatili po ako sa kanila. Sana wag niyo pong gamitin magulang ko.
Ako po si Ronald Yanson, ang panganay na anak po ni Kabubong at ni Karosi, na kapatid po ni Abigail, na kasalukuyang kasama po nila Kalawin ngayon. Ako po ay nagpakita sa inyo dahil sa mga nangyayari at naririnig namin mga balita tungkol po sa amin at sa mga magulang namin na kasalukuyan po ay nasa sentral. Nais po namin na huwag na po sana kaming gamitin sa mga nangyayari ngayon sa iglesia dahil sa ang totoo po, mahal po namin ang aming karapatan, mahal po namin ang aming tungkulin, lalo na po ang aming mga magulang na wala naman pong kinalaman sa mga ganitong nangyayari sa iglesia. Ang totoo po, Malapit po kami sa pamilya ni Ka Lowell. Nakikita po namin kung paano, kung paano nila kami tratuhin bilang isang pamilya nang kasama pa namin siya doon sa aming lokal, sa lokal ng Butan. Yung pong nangyari sa amin, kaya po kami nawawala. Dahil nung October twenty-five po, inakatanggap po kami ng text galing sa kapatid kong si Rosel na kukunin daw po kami ni Owen doon sa aming pinagtatrabahoan. Kaya po, isinabi ko po yun sa aking amo dahil sa pag hindi po kami nagpaalam o hindi namin sinabi sa kanya at kinuha kami doon, baka kakasuhan din kami niya. Kaya pinagpaalam namin sa kanya. At na mga sandali pong yun, eh, di na po alam ni doktora kung ano po ang gagawin. Kasi parang ginagamit na po at gagamitin kami ng sanggunian. Yan po ang pumasok sa isipan namin. Kaya ang nangyari po nun, nagpaalam kami sa kanya na uuwi na lang po kami ng Bicol. At siya pa, siya pa nga po ang kumuha sa amin ng at nagpamasahe sa amin pauwi para hindi na kami maabutan doon ng kukuha sa amin. Habang kami ay nasa sasakyan at nasa terminal, nakontak namin si Abigail. Humihingi po kami ng, humihingi kami ng tulong sa kanya na sana tulungan niya kami dahil sa mayroong ang kukuha sa amin. Nalaman po yun ni Ka Lowell. Kami po yung kusang pumunta sa kanya. Wala pong sino mang taong ginamit para kami kunin. Hindi po totoo yung mga sinabi sa balita na kinuha kami ng militar o ng mga pulis. Kami po yung kusang sumama sa kanya. Kaya sana po huwag na nilang dagdagan yung mga sinasabi nilang hindi naman totoo o kasinungalingan laban sa pamilyang nila Ka Lowell. At ngayon pong araw na ito, nakatanggap po kami ng text na galing din po sa magulang ng asawa ko na si Melissa na sila rin daw po ay kukunin din ng pamamahala. Dadalhin daw po sa sentral at yung aking anak na panganay na mayroon pong sakit ay gagamitin daw po nila para daw po lumabas kami.
Ang totoo po, nahihirapan po kami sa kanya dahil di po namin alam kung paano tulungan yung anak namin. Dahil sa kapos din po kami. Di namin alam kung kan- saan kami kukuha ng pas- pangtustos ng, ng gamot niya. Dahil sa halos sa isang buwan, tatlong beses po siyang na-hospital. Sana po, wag na nilang kunin. So, dahil sa <laughs> nahihirapan po kami sa ganitong sitwasyon. Kami po, totoo, umiiwas po kami sa ganitong kalagayan. Ayaw namin madamay. Sana po, wag na nila kami idamay sa ganyan. Sapagkat alam naman namin na pag tiniwalag sa iglesia, katumbas po yun ng kamatayan namin. Mapaparusahan at mapapahamak po kami. Ako po, lumaki po akong handog sa iglesia. May tungkulin po ako bilang guro ng pagsamba ng kabataan. Mahal ko po ang tungkulin ko bilang guro. At ganun din po ang aking mga magulang. Sila po ang nangunguna sa, sa lokal. Sana po maawa po kayo sa amin. Huwag na ninyo po kami idamay sa ganitong nangyayari sa iglesia.
Doon po, sa mga nalaman po namin na kukunin po yung pamilya ko po. Sana po, huwag na po silang idamay, lalo po yung isang anak namin doon na may sakit po. Dahil wala naman po silang kinalaman dito. Dahil gagamitin na lang po sila ng yun lang po, sana maawa po sila sa pamilya ko. Dahil wala po silang kaalam-alam sa mga nangyayari po. Dahil ang alam po nila, nagtatrabaho po kami dyan sa Tarlac. Ngayon lang po kami nakatanggap ng text po na kukunin daw po sila kasama po yung anak namin. Dahil gagamitin po nila para po lumabas kami. Para po kasinungalingan yung mga sinasabi po nila na hindi naman po totoo na na kinuha po kami ni ng pamilya po ni Kalo eh.